Grabe naman yun, boy. Sobrang lalaki ng mga monster truck. Ayun oh, wow. Tignan nyo, sobrang laki ng gulong. Tsaka meron pa dun sa may dulo. Oh no pare, wag mo naman akong lapitan. <laughs> Parang hinahabol ako nun ah. Teka nga lang, takas nga muna tayo dito mga tropa. Parang hinahabol kasi ako nung malaki na yun. <laughs> Takbo. Oh my God mga tropa, yun siya, sinusundan niya tayo. Grabe guys, gusto niyo habulin din natin yun gamit ang monster truck. Eh syempre, bago tayo magsimula, eh huwag niyo munang kalimutang i-like ang ating video. <laughs> Tsaka mag-subscribe na rin pala kayo guys kung hindi nyo pa nagagawa. <laughs> Tara tara, maglabas tayo ng monster truck. Pero bago yun guys, eh tara, lapit muna tayo dito sa may booth. Eh balita ko kasi meron yatang mga itinitinda dito mga damit. <laughs> Ayun oh, lapit tayo. Uy, teka, si Boyimbo ba to? Ay Boyimbo, ikaw pala yan.
Oy Dave, anong ginagawa mo dito? <laughs>
Ah, ito. Eh, nagpunta kasi ako sa may palaruan ng mga monster truck. Balita ko, ang gaganda at saka sobrang lalaki ng mga truck na naglalaro eh.
What? <laughs> Eh maglalaro ka rin ba dito ng Monster Rap? <laughs> Ako nga pala yung tagabantay dito. Isa akong police patrolman.
What? Isa ka palang pulis dito? Eh, wait lang. Aba, grabe. Ang daming mga itinitinda dito mga t-shirt. Ikaw rin siguro nagbabantay.
Oo, ako tagabantay dito para masigurado ko walang pasaway na mangunguha ng damit.
Grabe, meron pala tayong policeman na tropa dito mga kaibigan. <laughs> Ayun, tignan nyo, grabe, ang gaganda ng mga damit. Meron dito iba't ibang klaseng mga design. <laughs> Eh wait lang, magkano ba tinitinda to, Boyimbo?
Ah, hindi yan tinitinda. <laughs> Libre lang yan sa mga dumalo dito.
Uy, talaga ba? Libre lang? So yung guys, libre pala eh. Punta na kayo dito, sugurin nyo kami para makatry kayo dito ng mga astig na mga damit. Ayun, oh, grabe, meron dito ng dilaw. Pwede ko ba itong subukan yung kulay dilaw?
Oo, pwede yan. Kaya binabantayan ko. <laughs> Yung pwede lang magsuot niyan is yung mga invited dito.
Wow, ganun pala yun. O sige, tatry ko na yung dilaw. Uy, grabe, ganda.
Ayan, bagay na bagay sa'yo yan. Pwede yan sa'yo.
Eh teka, Boyimbo, eh huwag ka muna magtrabaho dyan. Tara, sama ka, maghanap tayo ng mga naglalaro ng monster truck. Ayun, oh, sobrang dami doon nagliliparan. Tara.
Kaya nga, gusto ko na rin dito sumakay ng Monster Rock. Sige, sige. <laughs> Wala naman siguro makakakita dito eh. <laughs>
Tama, tara, pumunta tayo dun. Ayun guys, wow, ang taas naman ng lipad ng monster truck na yun. Nakita mo yun, Boyimbo?
Kaya nga, tingnan mo, ang gagaling naman nila mag-drive. Wow, <laughs> nag-tumbling yung monster truck. Ang astig.
Oo nga, grabe.
<laughs>
Tara, sunod ka sa akin. May nakita ako ditong kulay dilaw ng monster truck. Eh, favorite ko pa naman ang dilaw.
What? Favorite mo yun? O, sige, sige. Ano kayang monster truck yung pipiliin ko dito? <laughs>
Eh, mamaya na yan. Silipin muna natin yung driver dun sa dulo. Parang sobrang galing niya kasi.
Tara, tara. <laughs> Grabe, ang tataas lumipad nila. Tingnan mo, tumatumbling yung mga monster nila. <laughs>
Uy, ang astig. Dito ka lang sa gilid. Baka tamaan ka niyan. <laughs>
O nako.
Ang galing nila mag-trick dito ah. <chuckles>
Tama ka dyan. Ayun, wow, bumertical. Nakita mo yun?
Oh, ang astig boy. <chuckles>
Naku, naku, kailangan maging ganun din tayo, Boyimbo. Maglabas na kaya tayo ng monster truck.
Oh, sige sige, lalabas ko na yung akin. Dito ko lang sa gilid.
Sige nga, patingin nga ako sa'yo.
Ugs.
Huy, grabe, ang laki naman yan, color itim.
Tama. <chuckles> Astig yan. Sobrang ganda niyan. I-drive.
Oh no, bakit naman nawala yung monster truck mo?
Teka, dito nga ako mag-i-spawn sa gilid, yung walang tao.
Bilis, bilis, ilabas mo na yun sa'yo. Wow, ang daming mga sticker. <laughs>
Siyempre. <chuckles> Ayun, oh, tingnan mo, andito na ako sa taas. <chuckles>
Nice, nandyan ka na bilang driver. Sobrang laki ng gulong na ito mga tropa. Tignan nyo, <laughs> halos kalahati lang ako ng gulong. <laughs> Wala pa ako sa may pinakataas.
Wait, teka.
Uy, bakit?
May papakita ko sa'yo, papatumblingin ko tong monster truck ko. Tingnan mo, manood ka. <chuckles>
Sige, sige, patingin nga ako ng tumbling ng sayo.
Tingnan mo ah.
Guys, grabe, ayun, oh, pumunta siya sa may dulo.
Ooh.
Kaso di ko na siya makita. Oras na siguro para ilabas na rin natin ang monster truck natin, boy. <laughs> Uy, wait lang. Parehas pala kami ng monster truck. Sige na nga, sasakyan ko na rin yun sa akin. Ayan, oh, uy, grabe. Bagay na bagay sa akin. Sobrang daming mga bakal. Para safe tayo kahit tumambling-tumbling ang napakalaking monster truck na to. <laughs> Ay, no, let's go. Nasaan na si Boyimbo? Di ko na siya makita. Ay, eto yata. Ay, Boyimbo, ito oh. Pares tayo.
Oy, Dave, asan ka na? Ang sarap mag-drive dito. <chuckles>
Uy, teka, sunod ka sa akin. May ipapagawa ko sa'yo.
Ikaw ba yan yung naka-color yellow ng monster truck? <chuckles>
Hindi ako yan. <laughs> Ito yung itim.
What? Andito ka pala eh. <chuckles> Kala ko ikaw yung naka-yellow eh.
Oh, tara. Hindi ako yun. Ito, nakita mo ba yan? Eh, papasok tayo dito para kunyari tayo yung all-star. <laughs>
What? All-star? Oh, sige.
Ayan, oh.
Ano ka?
Uy, kasya ba yan sa'yo? Sa akin, kasya, boy.
What? Eh parang hindi kasya yung sa akin. Ang laki ng sa akin. Oh. Tingnan mo, bulldozer.
Naku, pag hindi kasya, ibig sabihin, hindi ka magaling. <laughs>
At, eh sige, sige, pagkakasyahin ko yan. O yan, oh, tingnan mo. What?
At bumunggo-bunggo ka naman eh.
<chuckles> Ayaw talaga.
Tara, maghanap naman tayo ng ibang pagrarampahan natin, yung konti lang. Marami kasi naglalaro dito para mapag-practice tayo.
Dito sa kabila may nakita ako. Konti lang yung mga naglalaro dito. <chuckles>
Ay sige, ay doon na lang sa kabila yung color blue. Mas maganda ron. Tara, tara. Eto mga tropa, nandito na ako sa may color blue na palaruan kasama si Boy mo. <laughs> Uy, no boy.
Uy, grabe. Ang sarap pala dito. <chuckles> Solong-solo natin.
Sarap talaga maglaro dyan. Oh, tama ka dyan. Masarap talaga maglaro. Grabe ito guys. Oh, what? Rumarampa one. May kasaling iba. Nako, sino yun?
Uy, sino yan?
<chuckles> Tropa mo ba yan?
Oo, may sumaling iba. Ganda ng monster truck niya. Ayan o, ang taas ng kanya sa paglipad.
Baka bubuntulin ko yan. <chuckles>
Oh man. <laughs> Eh teka mga tropa, kanina pa ako naglalaro dito. Hindi ko pa nasusubukan yung medyo mataas na rampa. Eh teka, bubuelo nga pala tayo. Ayun, nakikita mo ba yung rampa na yan? Bubuelo tayo. Kailangan nating umatras guys. Tapos, eto na, tignan nyo yung gagawin ko. Uhuhuhuy, tumabling ako. Di nakita ni Boyimbo. <laughs>
Ako rin, tatumbling din ako. Tingnan mo.
O sige, patingin naman ako ng tumbling nung sa iyo. <laughs> Uy, grabe, ang taas naman nung sa iyo, Boyimbo.
Yun oh. <chuckles>
<laughs> Napakaastig, nagdidrip din pala kapag mga monster truck. Aba, ayos.
Tingnan mo, magdidrift pa ako dito.
Sige, sige. Ay, alam ko na, may naisip ako, Boyimbo.
Eh ano naman yun?
Tara, babaan mo na dito. Pag-usapan natin para mas maayos ang magandang usapan. Tara, boy.
Oh, sige, sige, wait lang. Hintayin mo ako dyan, boy. <chuckles> Upya. <chuckles>
Eto na, Boyimbo, may naisip kasi ko. Eh diba mga monster rap, naglalaro silang rampa-rampahan. Eh ako mag-iimbento. Eh ikakarera natin yan.
What eh, saan tayo magkakarera? <chuckles>
Basta susundan mo ako kung saan ako pupunta para ayos ang ruta.
Oh, sige, sige. Simulan mo na. <chuckles>
Sige, sige, lalabas ko na yung sa akin. Eto guys, labas ko na yung monster truck ko. Sa'yo din, labas mo na.
Ayan, nandito na sa akin. Madaming sticker.
Tara, tara, sumunod ka muna sa akin. Dito tayo magsisimula, boy. <laughs> Yan, nakikita mo ba yan? Corner na corner na to, wala lang ibang daanan. Susundan mo ako para kunyari nagkakarera tayo. Dali, okay?
Oh, sige, sige. <chuckles>
Sige, tara, let's go. Bilis, uy. Dapat hindi ka babangga-bangga, ah.
<chuckles> Po, <chuckles> ang hirap naman i-drive na itong monster truck na to.
<laughs>
<chuckles> Ang dulas. <chuckles>
Nako, naiiwan na si Boy Imbo. Hindi na nakasunod sa akin. Ito na ako, nasa kalsada na ako, guys.
What? Bumalentong yung monster truck ko. <chuckles>
Uy, bumalentong daw siya. Tara, balikan natin si Boy Imbo. Ano na kayang nangyari dun? Oh no, may itim din dito. What? Oh no. Ha? Teka, nasa na si Boy Imbo? Oy, Boy Imbo, nakatayo ka na ba?
Dito na ako, palabas na ako. Bilis, habulin na kita. Saan ka na?
Eto, bulin mo ako. Gawin natin. Mataya-taya na lang. Kapag nadikitan mo ako, ako na ang taya. <laughs>
Oh, sige, sige. Bibilisan ko. Kala mo, ah. Ayan, malapit na ako. Dito na ako sa likod mo.
Uy, di mo ako maabutan, boy.
<chuckles>
Nauna, corner na ako. Sigurado, matataya na ako ni Boy Imbo.
Yari ka sa akin. Gandito, nataya na kita.
What? Nataya mo na ako.
<chuckles>
Sige, sige. Ikaw naman ang habulin ko dyan. Maganda ka na.
Ako naman habulin mo.
Guys, tignan nyo. Andun yata sa loob si Boyimbo. Sumasali siya sa mga ibang itim at mga naglalaro para hindi ko siya mahuli. Teka lang, asa na kaya yun? Kailangan natin siyang makita. Ay, eto siya, rumarampa, boy. <laughs> Ay, siya ba to?
Oh no!
Oh, taya, taya ka na.
<chuckles> Habulin mo ako, di mo ba ako matataya.
<laughs> Ayan o, nataya na nga kita.
<chuckles>
Ubog, naabutan kita, boy.
Oh.
Hindi pa kaya, ayan oh, tingnan mo, oh, ang sarap mag
Nabutan na kita, Boyimbo. Ikaw naman ang humabol sa akin. Huy, galing oh.
Sige, sige, asan ka na?
Uy, grabe, bumabalentong ako, Boyimbo.
What?
Tignan mo, nakabalentong oh. <laughs>
Eto naman ako, <chuckles> yari ka sa'kin.
Naku, naku guys, grabe, ang sarap talaga maglaro dito. Wait lang, bakit nakapark to si Lodi? Oy Lodi, huwag ka magpark dyan, maglaro tayo dito. <laughs> Nawala bigla. Tara, try pa natin yung mga rampahan. Eh no. Uy, kailangan gusto ko yung pinakamataas para astig. Paano ba yung pinakamataas na rampa, Boyimbo?
Kaya nga hindi ko nga alam paano nila nagagawa yun, ang galing naman nila. <chuckles>
Uy, tignan mo, bumaliktad yun sa akin, pero umaandar pa rin yung gulong. Lapit ka dito.
What, ano nangyari sa'yo? <chuckles> Eto na ako.
Ay ano, tignan mo, nakaangat ang mga gulong ko sa ere.
Oh. <chuckles> What? <chuckles> Bawal mo ba itayo yan?
Bawal eh, di ko alam kung paano. Dali, itayo mo ako, isagi mo yung malaki mong monster truck.
O sige, papunta na ako, wait lang. <chuckles> Naipit ako dito. Ayan oh, tingnan mo, andito na ako.
Oy, ayun, sa wakas, nakatayo din.
Pa, tingnan mo yung monster truck na ito, parang ano, <chuckles> parang toro, may sungay.
Uy, grabe, ang ganda naman nun sa kanya. Teka lang, pwede ba nating hiramin niya sa kanya? Uy pare, peram naman ako niyan. <laughs>
Tingnan mo, merong sungay oh, ang astig. <chuckles>
Kaya nga, meron din kanyang ano, ngipin. Wow, ang astig na sa kanya, nagtitricks.
Tingnan mo yung pangalan niya oh, El Toro Toro.
What? Ibig sabihin, toro yung kanyang monster truck. Ay, alam ko na, dito ako tatambay para makita ko silang lahat.
Kaya nga, ang galing na ito magbuyo. Tingnan mo naman, ugs. <chuckles>
Grabe, napakaangas. Tara, Boyimbo, magsuot naman tayo ng ibang damit.
Naku, naku, ayan na.
Oh no, takbo! <laughs> Buti sinabi mo, muntik na tayong tamaan.
<chuckles> Tara, alis na tayo dito, boy. <chuckles>
Tara, magpalit tayong damit para pares tayo. Dali, dali. Uy guys, andito na nga kami pala sa bilihan ng mga damit. Asa na kaya si Boyimbo? <laughs>
Oy, Dave, andito na ako. Tingnan mo yung monster truck ko. Ang ganda. Bagong bili ko lang yan.
Uy! Teka, Boyimbo, paano mo nakuha yan? Ang ganda naman yan.
Siyempre, binili ko yan. Tingnan mo, may kulay. Ford pa yan. Astig. <chuckles>
Grabe naman, hindi mo sa akin agad sinabi. May kulay dilaw ka pala. Pero samahan mo muna ako, bili tayo ng damit dito para press tayo ng suot.
O sige, sige. <chuckles> Tara, bibili din ako ng damit. Yung katulad ng sayo para terno.
Oh, min. O, sige, sige, yung dilaw na lang. Di na ako magpapalit. Para pares tayo. Dali, kunin mo na yung dilaw.
Tama, wait eh. Oh, min, bawal pala ako magsuot. Ayun, nasuot ko na.
Ayun, gumana na.
<chuckles>
Nice one. Pares na kami ng damit mga tropa. Kaya kung gusto nyong magkapares tayo, eh wag mo kalimutang i-like ang video <laughs> para pwede kayo sumali sa amin na pareho ang damit, di ba, Boyimbo?
Oo, tama. I-like nyo na yan. Para mag El Toro Toro tayo dito.
Ah, sige na, Boyimbo, ilabas mo na yung kulay dilaw mong monster truck.
<chuckles> Eto, papakita ko sa iyo. Ay. <chuckles>
Grabe, ang ganda naman yan. Pwede ba ako makiram nito?
Oo, pwede. Try mo.
Tara guys, it. Oh men, nawala. Bakit mo naman inalis? Eto guys, inilabas na ulit ni Boyimbo. Nako, ba't mo naman tinanggal ulit? Ayaw mo yata akong pahiramin eh.
Oy, eto na. <chuckles> Eh, nawala lang saglit eh.
Ay, kala ko naman di mo ako papahiramin.
Yan, pwede mo nang hiramin.
Pero ito na, sakay na tayo dito guys. Ayan oh, uy, grabe, pati yung mga bakal sa loob. Mga kulay dilaw. Eh Boyimbo, eh titricks-tricks ko muna to, ayos lang ba?
Oo, sige. O yan, lalabas ko ulit. <chuckles>
Ayan, labas mo lang nang ilabas kasi nawawala bigla eh. Ito na guys, testing natin yung kulay dilaw. Grabe, sobrang astig talaga maglaro ng monster truck na mga malulupit. <laughs> Ay, no, rampa tayo guys. Ay, no pa, grabe, ang bilis pala nito kaysa dun sa ginamit namin kanina. Teka, isa pa, hanap tayo ng mas mataas na rampahan. Ayun dun sa may kanto. Kailangan natin bumalik mga tropa. Boyimbo, watch and learn.
Wow, galingan mo. <chuckles>
Ayan o, tingnan mo. Point. Nako, hindi ako nakarampa. Naiwan lang sa taas yung gulong ng malaking monster truck na to guys. Tignan niya, nakatabingi lang tayo. Siguro kailangan natin ulitin. <laughs> Napahiya ako kay Boyimbo dun ah.
Bilisan mo kasi yung pagtakbo. <chuckles>
O sige, siguro kailangan ko lang bumelo para maayos, no. Teka, atras muna tayo guys. Oh no, ang hirap naman kontrolin. Eto na, let's go. Uy, naita mo yun.
Uy, grabe. <chuckles> Ang galing mo. Ang taas ng talon mo dun ah. <chuckles>
Siyempre, vertical yun tawag dun. Ikaw na, bumertical, bali, papanoorin kita.
O sige, sige. Tingnan mo ako ah. Magtitricks ako dito. <chuckles>
Dali, dali, excited na ako makita. Doon dapat din, no, sa may mataas.
O sige, sige. Manood ka. Watch and learn, boy.
Uy, ayun na siya.
Ay, wait, teka.
What? Bumanggo. <laughs>
Ang dulas ng gulong. Wait lang.
Ayusin mo yung buwelo para makatumbling ka ng maayos.
Eto na. Tingnan mo. Bobelo na ako saglit.
Uy, ayun na si Boyimbo guys. Pinapwesto niya na yung monster truck. What? Bumalentong ka na naman, boy.
Hindi. Tinitricks ko lang yan. Panoorin ka.
Uy, tricks pala yan.
<chuckles>
Akala ko hindi ka nagtitricks. Akala ko balentong na yung pala, tinatumbling mo yan na parang tao.
Oo, tama. Wait lang. Yan na.
Uy, grabe galing. Ops, ops. Tamaan ako ah.
O sige, wait lang. Watch and learn. Let's go!
Uy, oh, hindi ka naman bumertical eh. Mas magaling yung ginawa ko kanina.
Kaya nga. Eto po, tingnan mo.
Uy, grabe naman yun. Napakalupit. So yun guys, eh total, nasayahan na ako sa paglalaro kasama si Boyimbo gamit ang mga monster truck na malalaki sobra. Nilaro namin ng nilaro at pinatumbling. Eh kayo ba, kaya nyo yun? Eh kung oo, huwag mo kalimutang i-like ang video. <laughs> Hintayin kitang pumasok sa laro na to at magtumbling-tumblingan na guys ng mga monster truck. Let's go!